Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nalungkot sina Ronnie Alonte at Loisa Andalio dahil malaking halaga ng naipon nilang cryptocurrency ang naglaho nang tirahin sila ng basag kotse gang sa Bacoor, Cavite kamakailan. Sa isang contract signing, sinabi ng aktor na galing sila sa isang ganap at dumaan sa cafe nila sa Bacoor. Ani Ronnie, dumating sila sa cafe ng alas-8 ng gabi. Dagdag ni Loisa, balak nilang magpicture lang sana ng mga pagkain sa kanilang cafe para may ma-post sa social media ngunit pagbaba nila ay basag na ang windshield ng Jeep Wrangler Wagon ni Ronnie. Maliban sa tatlong iPhones na umano'y nanakaw, sinabi ni Ronnie na 1 bilyong pisong halaga ng cryptocurrency ang natangay sa kanila. Ang cryptocurrency ay isang uri ng digital currency na maaaring gamiting pambayad.
Bali galing tayo sa isang ganap, tapos tinry lang namin dumaan sa cafe namin. Total naman, yun na yung way namin.
Malapit lang.
Malapit lang eh. Parang dumating kami 8 p.m. Pasara na yung cafe. Tapos, balak namin magpicture lang ng mga products, yung mga food, para may ma-post kami sa social media. And umalis na kaagad kami after, siguro mga 9, sakto-sakto pasara na yung cafe. Pagbaba namin, basag na yung sasakyan. And ang nakakatakot pa doon is, tumambay ako sa may terrace, sa may labas. May terrace po doon eh. Nakatitigan ko pa yung bumasag ng
Magnanakaw.
Ah, talaga?
sasakyan namin.
Nakita mo yung mukha.
Yes, nakita ko yung mukha, nakita ko. Tapos nung,
Pero hindi mo nakita kasing binasag eh.
hindi ko nakitang binasag eh.
Ah.
Kaya nung nagka-police, nung lumapit sa amin, hindi ko ma-explain sa kanila kung yung ba talaga yung bumasag. Na-confirm lang po nung nireview na sa CCTV. And hanggang
Hmm.
Kaya na,
ngayon, inimbestigahan pa din nila, hindi pa nahuhuli. Pero sana mahuli kasi ayaw namin na may mabiktima pa siyang iba. Eh, nawala, tatlong cellphone na,
Ano yung mga nawala?
yun lang.
yun lang, tatlong cellphone na lahat na, bangko kasi namin nandun po eh, so ang hirap.
Oo.
Yung mga nakasave namin na ano, meron pa kaming, may crypto pa kami sa phone na nawala na may malaking halaga din.
Mm.
So kaya medyo nakakalungkot ngayon. Wala na yung safe pal namin kasi
Mhm.
Ay, ano yun yung pera nasaan?
nasa phone.
Nasa cellphone.
Pero na-report niyo na?
Oo, para online banking, ganon.
Hindi eh, parang ano siya eh.
Cryptocurrency.
Oo, nandun yung pera nyo,
Oo, nandun.
Oh, hindi na siya
lahat. Hindi na
Hindi na siya.
nabubuksan. Kasi sa cellphone na talaga siya.
makukuha.
Pag nawala na, kasama na yung app.
Magkano?
Na, wag na natin
Na,
More or less,
pag-usapan.
<laughs> more or less, siguro 1B.
more or less.
Anong masasabi mo sa balitang ito?